Yun o, kamusta mga kalapatid, mga kapatid, mga kaburukoto. So ngayon is mag-ano tayo? Tag dito. Maghihiwalay na tayo ng mga hen, cock, at aawatin na natin ng mga breeder natin doon. So tara, let's go. Tignan natin kung sino-sino may mga itlog pa doon. And then, yung may mga YBs. Hindi, yung mga YBs pala nahiwalay na rito kanina. So yung may mga itlog na lang. Tara, let's go. Okay, so yun na nga mga kaburukoto. Bali, may mga maliliit pa tayo rito, may mga YBs yan. Dalawa, dalawa, so apat. Tapos dito may itlog lang, tatanggalin lang natin. So may apat pa tayo rito. Tapos dito nakakabilib lang tong mga to. Dahil, ang ginawa ko ano, tag dito tinanggal ko yung mga itlog, pinagsama-sama ko rito. Tapos ginawa ng mga ano natin, mga breeder natin dito. Sinundan nila yung mga itlog nila. Yan, nilimliman pa rin nila. Yan o, pati rin to oh. Yan. So, meron pa tayo rito naman, apat dito, bali lima sa baba. Tapos, dalawa sa taas. So, 5, 7, 8, 9, 10, 11. 11 pa yung mga YBs na nandito sa breeder natin. Tapos meron doon dalawa, lima rin. So 16. Yan. Tapos meron na tayong mga nailagay rito iba. So madami na tayong mga YBs na pwede natin mga ipang bait and ilaro kumbaga. So ngayon na pinaplano ko kasi maglinis para hiwalay natin yung cock tapos yung hen. Yung mga hen dito ko ilalagay kasi may mga YBs pa doon sa baba. Yung mga pag-aalaga sa pula natin. So para di sila bugbugin ng cock. Dito naman wala na. Dito maliban dito sa loob. So eto sasarado na natin, di na natin sila papayagan maglabas-pasok. Kumbaga kailangan na nilang buhayin. Siguro ito yung mga 2 weeks ready na itong nandito. So dito siguro mga 3 weeks pa to. Tapos pahinga na natin sila. Basta makita lang natin tumutuka na yung mga yan, okay na. Maiwalay na natin yan. Alright, so tara, let's go. Itong mga itlog, talagay ko sa mga halaman natin. Grabe yung iba, halos lahat puro may ano, may ugat. So 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18.
20. 20 may mga itlog, sayang. So tara, let's go at umpisahan ko na muna to. Okay, so habang naglilinis tayo doon, may dumating na ibon. Kinuha ni Ama sa post office. So shoutout kay ano, kay Daniel Andro. Yung Baron. From ano to, Arizona. Yung, so tara, let's go. Silipin na muna natin to. Bago pa silipin ng iba, di ba? Tulad na lagi natin sinasabi. Wala akong ano, gunting ah. Lupit ang pagkakaano na ito. Tawag dito. Pagkakatape. <laughs> Sobrang daming tape sa ibabaw. First time niya daw kasi magpadala ng ibon. Yun, no? Ah. Pinahirapan tayo ni Daniel. Shout out sa'yo, Daniel. Isa to sa mga kaibigan ni ano, ni Kuya Vertical. Yan. Yung dalawang aso natin nagsama sa kulungan. Alright. So tara, let's go. Kamustahin na natin. Yun, meron siyang dalawang pinadala. Yun, unang ibon, ARPU 75717. 75717 ARPU. Blue check. Yan o. So hinabol lang nyo sa atin. Bali, meron pa tayong ano, next week na yung last natin na tanggapan. Alright. Okay. Ito naman ay ikalawang ibon, ARPU 75716. Yan, ito naman yung hen. Blue check din. Yan. Yun o, gandang ibon. Good luck sa'yo sa unang pagsali mo sa One Loft Race. Yan, sana magbigay ng karangalan to sa'yo, kapatid. Alright.
So yun na nga mga kabro ko to. Bali, ano tawag dito, balik na tayo sa ginagawa natin doon. And then tapusin na natin yung dapat matapos dahil mamaya-maya sobra grabe ng init. Alright, let's go. So yun na nga mga kabro ko to, bali nakakadalawang ano tayo. Nakakadalawang, amin na apat pala, apat na section na. Oh. Tara pa. Tapos ito, yan, nalinis na natin to, nakayod na natin yung mga yan. Tapos ang gagawin namin dito ni Ama, lalagyan namin to ng mga patungan para dito na sila. Kukonvert na namin sila ng patungan dito, tapos dito patungan. Tapos kapag ka breeding season na ulit, tatanggalin ulit natin yung patungan, lalagyan na natin ulit sila ng ibon. So meron pa tayo rito, dalawa. Tapos ito sinarado ko na muna kasi tignan nyo naman yung kalagayan. You know? <laughs> Daming itlog. So mamaya, wala na rin laman yung mga ano, yung mga cage. Oh, see, pumasok agad. Nagbabalikan kasi, kaya sinasarado ko. Alright, so papasukin ko na muna si Ama. Pakuha mo muna pala akong malamig na tubig. Okay, so tara, let's go. Sarado ko muna to. Alright, so ngayon na, nandito na tayo sa magiging ano natin, hen section. Yan, so daming ano, daming itlog. Yan, tapos dito ko muna nilagay yung ating mga warriors. Yan. Diyan muna sila, okay na yan dyan. Malinis na yung bawat ano, bawat sulok. And then now, naayusin muna natin to, then babalik ako. So tara, ayos si Ama. Nag-aayos sa mga magiging patungan ng ating mga warriors. Okay, so tara, let's go. Okay, so yun na nga mga kabro ko to, bali. Finally, natapos na rin natin lahat. Lahat ng section, lahat ng cage, na ano na, tawag dito, nalinis na natin. Yan. So, hiniwalay na namin yung hen tapos yung cock. Bali, ito yung mga cock natin. Grabe ito, mumiga agad. <clears throat> Ay, ay, ay. Pero at least mas okay na dahil pahinga na yung mga breeder natin. Yan. Meron lang tayong uubusin dito. I think nasa ilan na lang ba to? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32. 32 na ano, na tawag dito, na ring band. Yan. Pero ano na yan, mga tag dito, mga pang overrace natin. So, pero ang mga pinaplano ko dyan, mag-experiment tayo ng mga kulay ngayon. Yan. Pero yung mga main breeder natin, pahinga na sila. So, ang gagawin ko, like, yung yellow, yan, yung yellow sa red, yung kapares na ito, parang dalawang pares sila.
Tapos, sino pa ba mga kuhanan natin ng lahi rito? Ito. Ayun o. Si ano, si Red Cannibal. Yan. Meron tayong young bird niya ngayon. Pero hanapan ko to ng pares. Yan. So, pahinga na yung mga warriors natin. Ito yung mga cock natin. Meron pa tayong yung may young bird dito. Nandun. So, tignan natin kung susubuan nila. Sana subuan nila. Tapos ito naman yung mga doon. Mga hen natin. Ah, yan. So, nandito yung mga hen na may kasamang cock. Pero yung cock na, wait lang. Yan, yung cock is dahil may young bird pa sila doon. Yan, yun yung ano. Tapos dito rin may young bird pa dito. Young bird na mga red yan. So, ano lang, tag dito para lang sila sarado na yan. Para lang ano, mabuhay pa kasi liliit pa eh. Yan. Ayan, ang liliit pa yun. So, tingnan natin kung, pero walang ano eh, dapat may umupo na doon yung magulang niya. Ayun, ito yung magulang na ito. Yung dalawang itim. So, tingnan natin kung tawag dito, alagaan pa nila yan. Kundi, wala tayong magagawa. Kundi, ikakal na natin siya. So, subukan lang natin. Tapos ito, ano, ang mag-aalaga dyan, tatlong pula eh. Yan o. Pero possible na subukan din to ng mga ibang hen dito na may young bird din. So, stay lang natin yan at least mga ano, siguro 3 to 4 weeks pa bago siguro mawalay yan. Pero okay na yan, at least nakawalay na yung mga hen natin. Yan. Ito, tawag dito, new breeder natin yan. Ito, pahinga na rin, no. Mga na-stress na sila sa ano nila eh. Sa mga young bird nila eh. Di ba? Breeding season. So ngayon, pahinga na sila. Yan. Ito, pahinga na rin. Alright, so hindi ganun kadami yung breeder natin. Yan. Grabe. So ilalang dito yung mga subok na talaga natin. Mga dugong maharlika natin, tsaka yung dugong bughaw nandito pa rin. Yan. So tingnan natin kung ano magiging resulta itong taon na to. Bali, apat na taon na tayong binibigyan ng karangalan ng ating <laughs> dugong bughaw taas ng maharlika. So tingnan natin sa ikalimang taon natin sa pag-iibon. Alright, so yeah. Good luck. At tatlo lang pala yung sinalian natin ano. Sinalian natin one low price.
Dahil yun lang kaya ng budget natin. Yan. What's up, buddy? Okay, so dami natin mga YBs dito. Pero yung mga YBs na to kasi ano eh. Tag dito ah. Kaya di ko pinadala sa mga one low price dahil nga alam niyo na. Ayoko magsayang ng salapi, kumbaga. Kumbaga, syempre, lalaro ka na rin ng mga one low price doon na sa sigurado. Pero yung mga try in ano lang, subok lang. Syempre di tayo ganun. Kumbaga, ano tayo, tutok tayo sa nagbibigay sa atin ng panalo. Alright, at least nandun na yung ano, at least 50% na pwede siyang magbigay ng karangalan sa atin. Alright, so yun na nga mga kaburkoto, bali. Hanggang dito na lang ang ating video. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta. Ako nga po pala ulit si Brown G. <laughs> Welcome sa aming channel. Peace out. Let's go.